Hello everyone! Peaceful Wednesday po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. Masasabi ko na isa si Diwata sa pinakaswerteng tao sa mundo. Kumbaga, yung swerteng natatanggap niya sa araw-araw at yung nangyari sa buhay niya ay hindi pangkaraniwan. Hindi rin ito nangyayari araw-araw at hindi rin ito nangyayari sa lahat ng tao. Sadyang pinalad si Diwata. And as the saying goes, when it rains, it pours. Ito yung nangyayari kay Diwata. Kumbaga, maliban sa sinwerte nga siya sa kanyang pinasok na negosyo, yung pagpapares niya, umaapaw din yung mga tulong sa kanya ng iba't ibang mga sikat na mga personalities. Bumabaha na sa tao yung dalawang negosyo niya ngayon na nasa Pasay City at sa Quezon City. Binabaha pa siya ng mga tulong. At hindi lang ito, pati ang pagiging artista sa television ay pinasok na rin ni Diwata, na masasabi natin isang napakalaking opportunity para sa kanya. Kasi kumbaga, yung iba, kailangan pa mag-audition, kailangan pa ilang taon na sumubok bago mabigyan ng role sa isang palabas sa telebisyon or sa pelikula. Pero si Diwata, siya pa yung hinanap para mabigyan ng opportunity na lumabas sa isang T V series, isang sikat na T V series na ang Batang Quiapo. So paano ko nga ba naman hindi sasabihin na talagang napakaswerteng tao itong si Diwata, na dati ay nakatira lang sa ilalim ng tulay at nagsumikap at gamit ang konting ipon ay nagtayo ng kanyang sariling paresan hanggang sa ito ay lumago at ngayon ay may dalawang malalaking branches na sa Pasay at sa Quezon City. Hindi lang yung negosyo niya ang dinudumog ng mga tao, kung hindi pati siya mismo, na pagpapatunay rin na hindi lamang yung mga gwapo o magagandang itsura at mga matitipuno ang dinudumog ng mga tagahanga, kung hindi, pati yung katulad ni Diwata, na aminin man natin ay hindi siya katulad ng mga sikat na mga artista na talagang mga maitsura, mga mestizo, magagaling pumorma, magagaling magsalita. Hindi ganito si Diwata. Pero minahal siya ng kanyang mga supporters at ginawang inspirasyon dahil sa ipinakitang kasipagan na hindi hadlang ang pagiging mahirap niya at pagkukulang sa kanyang edukasyon para marating niya kung ano ang meron siya ngayon. Ito rin marahil ang naging dahilan kung bakit naging interesado sa kanya si Coco Martin at gusto niya bigyan ng role itong si Diwata sa kanyang T V series na Batang Quiapo. So ayon nga sa kwento ni Diwata, nakatanggap siya ng mensahe sa kanyang TikTok account na nagsasabing galing daw ito sa production ng Batang Quiapo. Pero syempre dahil alam natin maraming mga scammers ngayon, hindi daw siya naniwala. Hanggang isang araw ay talagang dinalaw na siya ng taga-production ng Batang Quiapo dun sa kanyang pwesto. At tinanong nga siya kung gusto ba niya na mag-guest dito sa palabas ni Coco Martin. So syempre, Dahil alam niya na bibihira yung, yung mga ganitong pagkakataon, tinanggap niya yung offer. At nagustuhan naman siya ni Coco Martin. Ayon nga mismo kay Coco Martin, nababaitan siya kay Diwata. So panoorin natin kung ano yung mga sinabi ni Coco Martin tungkol kay Diwata.
Marami na surprise kay Diwata when you guested him.
Oo, oo.
Regular na ba siya?
Regular na. Actually, sabi ko nga natutuwa ako dun sa tao kasi mabait siya eh.
Wow. Okay.
Alam mo ba nung in- inano ko siya, nung tinanong ko siya, sabi ko sa kanya noon, gusto mo ba mag-artista? Kasi accidental lang yun eh. Sabi ko kasi meron, may, may maliit na eksena na may kakainan kami. Tapos sabi ko, try nyo nga ipatawag si Diwata. Sabi ko, kapag pumunta to, ibig sabihin para sa kanya yung role.
Okay.
Eh, nagki-creative ako noon. Bigla siyang dumating. Kasi alam ko kasi busy siya eh. And then nung dumating siyang ganun, tinanong ko siya, sabi ko, gusto mo ba mag-artista? Sabi niya, gusto po. Sabi ko ganun, anong artista? Gusto mo lang ba masubukan? O gusto mo talaga maging artista? Kahit ano po. Yun ang sagot niya. Hindi siya nag-ano na. Sabi ko, pasensya ka na. Sabi ko, alam mo naman sa trabaho namin, pag nagsisimula ka, ganito lang muna, ganyan, ganyan. Wala pong problema. Sabi niya ganun. Pero gusto ko lang po talagang ano, gusto ko lang po talagang masubukan.
Masubukan.
Sabi ko, may commitment yan. Sabi ko gano'n. Kami, nag, nagtitaping kami M W F, ganyan. Sabi niya, kahit ano po, wala pong ano. Kumbaga yung dedication na ano. Kasi syempre nakikita ko sobrang lakas ng negosyo niya. I'm sure busy siya. Ang daming tao niya ng mga nakakausap ngayon. And then after that, sabi ko, sige, sabi ko ganun. Pag dumating ka sa set, titignan ko yung kakayanan. Eh nung nakita ko, in fairness sa kanya, sa, sa first scene, kinakabahan.
Okay.
Pero yung mga sumunod na eksena, nare-relax na, nakikita ko na na meron eh, na may husay eh. At saka ang kinagusto ko sa kanya, kasi siguro dahil galing din sa baba, alam mo yung naiintindihan niya yung trabaho ng lahat.
Mhm.
Hindi siya nag, ano, nagpapa, nagpapahintay, sakit ng ulo, hindi. Nandun na siya sa isang, sa isang tabi, tahimik. Tapos nililibre pa nga kami, pag binibiro namin.
Aha.
Ang bait niya.
Okay.
Nakakatuwa na ang sarap tulungan kasi nakikita mo yung tao na gusto niyang i-improve yung buhay niya, yung sarili niya. At um, alam niya, alam niya yung pwesto niya.
Right.
Kaya ang sarap tulungan yung mga tao na alam mo may pangarap at gusto mong mangyari sa buhay niya.
Ano nang role niya sa Batang Quiapo?
Ngayon kasama na namin siya sa bahay. Part na ng ano, kaibigan na namin siya nila Bubbles. Actually, siya ang kupido namin. <laughs> Siya nagbi-bridge sa amin ni ano, ni Bubbles.
Nay!
Siya yung nagtutukso sa amin na nakikita niya na alam naman niya na may gusto kami sa isa't isa, bakit hindi pa namin aminin?
Okay.
Siya yung nagbi-bridge. Kaya ang ganda ng role niya, ang ganda ng role.
Right, right. So, parang com- comedy yung role niya.
Oo, siya yung pangpalight.
Ah.
Siya yung wisdom namin dalawa.
So nabigyan nga ng napakalaking break itong si Diwata sa palabas ni Coco Martin. Nakailang tapings na rin siya. Kung hanggang kailan yung magiging role niya dito sa T V series na ito ay hindi pa, ay wala pa nakakaalam. Pero sa ngayon, ini-enjoy lang daw ni Diwata yung pagiging guest niya dito sa palabas ni Coco Martin. Kumbaga, yung nagiging role daw niya dito ay parang siya yung kupido na kung saan minamatch niya itong si Coco Martin at si Ivana Alawi.
Grabe rin ano, nakakabilib at napakabilis ng mga pangyayari sa buhay ni Diwata. Itong mga magagandang nangyayari sa buhay ni Diwata, naniniwala ako ay nagbigay ng napakaraming inspirasyon sa mga Pilipino. Kasi yung ibang kadalasang naririnig natin na nagbago ang mga buhay ay dahil nanalo sa isang raffle, nanalo sa isang pa-contest, nanalo sa, nanalo sa loto, yung mga ganon yung mga nangyari sa kanila. Pero itong nangyari kay Diwata ay ibang-iba kaysa sa mga ito. Dahil yung ginawa niya ay talagang sariling kayod niya. Ayon nga sa kwento niya, nung mga panahon na naging construction worker siya at bigla siyang nawala ng trabaho nung nagkapandemya, ginamit niya yung konting naipon niya para makapagsimula ng konting paninda. Ayon nga mismo sa kanya, five thousand pesos yung halaga ng ipon niya na ginamit niya sa kanyang paunang kapital sa kanyang negosyo. At unti-unti niya itong napalago hanggang sa nagkaroon na siya ng sariling paresan, pero yung pwesto niya yung problema dati dahil madalas siyang tinatamaan ng clearing. Pero hindi ito nagpasuko sa kanya. Tinuloy pa rin niya yung kanyang pangarap at tinuloy pa rin niya yung kanyang negosyo. At sa kanyang pagtsatsaga, sa kanyang kasipagan, at sa kanyang determinasyon na mabago niya yung buhay niya at buhay ng pamilya niya, eto na nga siya ngayon. Nagbukas pa siya ng pangalawang branch niya sa Quezon City na dinudumog din ng mga customers. Sabihin man natin na hindi ganun kasarap o ganun ka-quality yung ino-offer niyang paresan. Pero sa halagang one hundred pesos, sa tingin ko naman, wala na siguro magrereklamo pa dahil sulit na sulit na na sa halagang one hundred pesos lang, hindi man five star yung panlasa ng kanyang ino-offer, pero nakakabusog na ito. At sa mga kababayan natin na maraming may mga limitadong budget lang, napakalaking tulong na ito na makakakain sila sa ganong halaga. And at the same time, pasalamatan din natin si Diwata dahil sa lumalago niyang business ay dumarami rin yung mga natutulungan niyang Pilipino na naha-hire niya bilang mga empleyado niya. So sana patuloy lang si Diwata na maging mapagkumbaba, na huwag sana lumaki yung ulo niya. At sa ganon, patuloy siyang tatangkilikin ng mga customers niya. At dito sa biglang pagbabago ng buhay ni Diwata, talagang mapapasana all na lang tayo. Pero katulad nga ng sabi ni Diwata, hanggat may mga pangarap tayo, laban lang tayo, huwag tayong sumuko. Dahil darating din yung mga panahon na makakamit din natin ito. Hindi man ngayon, pero sa tamang panahon, magtiwala lang tayo, ay magbabago rin yung mga buhay natin. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat uli sa inyong panunood. Enjoy your day, everyone. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay, and God bless.